Civil Service Commission iginiit na may mga hakbang ng ginagawa para punan ang mga unfilled job vacancy sa pamahalaan. Si Noel Talacay sa detalye.
Lagpas 200,000 ang job vacancies mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ito ang lumabas sa budget hearing ng House Committee on Appropriation ng Civil Service Commission para sa susunod na taon. Sabi ng DBM,
Nahihirapan sila mag-fill up because yung qualification requirements. And then, usually, parang mababa din ang salary.
Paliwanag ng CSC.
Various reasons po. So different agencies obviously have their own HR offices. If these are the HR offices, it's their job, their primary duty to publish the vacancies.
Pero sa kalagitnaan ng pagdinig, tila nag-iba ang tono ng boses ni House Deputy Majority Leader Representative Walter Palma nang tanungin niya kung ano ang dapat gawin.
Sino mag-a-adjust?
Civil Service, Your Honor.
But of course, the agency should sit down with the civil service. Otherwise, hindi alam ng civil service na masakit yung tiyan ng agency. They have to go and sit down with the civil service, right?
Yes, Your Honor.
Iginiit ng CSC na may ginagawa naman silang hakbang para mapunan ang mga unfilled job vacancies sa gobyerno tulad na lang ng preferential rating na additional points sa mga nagtatrabaho sa gobyerno na kukuha ng civil service o eligibility exam.
Yung pag-expand nga namin nung aming Prime HRM, no, which is our way of monitoring. That's the only way that we can really monitor and prod and nudge. Number one. Number two, yung ginawa naming preferential rating. We're seeing the numbers and dumadami po ang nagiging eligible at nag-a-avail ng preferential rating. Tumaas po yung bilang ng mga kumukuha ng civil service exam. Ang anecdotes na narinig namin, this August exam, marami po sa mga JO, COS ang nag-take na po ng civil service exams. We hope that with that, mabigyan sila ng preferential rating, mabigyan sila ng eligibility, tataas din po yung mag-a-apply doon sa mga vacancies na yan. So then yung mga qualification standards na pinapa-adjust at pinapa-amend sa amin, we're also doing that. So yung usual process, We will continue to push, but yung game changer po talaga is once we start the modernization project.
Plano raw ng CSC na i-digitalize ang civil service para real-time ang assessment kaugnay sa job vacancies sa mga government agency, kasama rin ang payroll system na tinawag na HRIS system. Katuwang dito ang DBM, isusumite sa NEDA Board at pupondohan ng World Bank.
Malaking tulong po pag na launch na namin yung aming CSC Civil Service Modernization Project with DBM. It will give us the visibility. Makikita namin real time ang vacancies. And then together with yung research agenda namin, makakatulong din yun. It will help CSC and DBM really work hand in hand in addressing this. Kasi itong problema na ito is gaya ng sinabi ng marami nga, gaya ng sinasabi dito sa Kongreso, matagal na pong problema. But the fact is kasi, right now, hindi kami real time, hindi namin nakikita real time ang vacancies.
Ayon kay Nograles, tuwing ika-6 na buwan lang nila na-check ang job vacancies ng bawat ahensya ng pamahalaan. Humingi tuloy ang committee ng datos kung ano nga ba talaga ang tunay na rason kung bakit hindi napupunuan ang mahigit 200,000 job vacancies. Higit 2.7 billion pesos ang hinihinging budget ng CSC para sa susunod na taon. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.